Ngayon, ating ipagpatuloy ang ikalawang bahagi ng buhay ng mangangaral na si Brother Eliseo Eli Soriano dito lamang sa Hindi nagtagal ay nagkaroon ng tuloy-tuloy na tagapakinig ang programa. Kung ano ang narinig sa mga live na tanong ng pananampalataya na sinasagot sa pamamagitan ng airwaves at pagkatapos ng tatlong taon, napanood rin ito. Nag-debut ang programang Ang Dating Daan sa I B C thirteen noong nineteen eighty-three na masasabing isang himala. Ang buong production team ay binubuo lamang ng tatlong tao. Brother Eli, ang host at tagapagluto, si Brother Daniel na nasa high school pa lamang noon, ang director, editor at lahat ng iba pang technical na pangangailangan, at si Sis Luz Cruz, ang executive producer, researcher at makeup artist. Sa pamamagitan ng sideline ni Brother Eli na pagtitinda ng lumpia at pagkakaroon ng pampasaherong jeep at mga kinita ni Brother Daniel sa pagbebenta ng mga gulay sa palengke ng kabataan niya at kalaunan ang kanyang mga sweldo bilang disc jockey at isang broadcast journalist pagkatapos ng kolehiyo ay nagbigay ng pinansyal na pangangailangan sa programa. Sa mga ganong setup, walang mga sponsor at matatag na paniniwala sa hindi pagtanggap ng anumang pinansyal na kontribusyon mula sa mga hindi miyembro nito, papaano mabubuhay ang programa na maaaring itanong ng iba. Pagpasok ng maayos sa dekada nobenta, pinatunayan nito na hindi lang ito nakaligtas, ito ay umunlad pa. Nagsimula sa isang ideya o sa tamang salita, isang panalangin, si Brother Daniel ay may personal na kahilingan mula sa Diyos. Higit sa lahat, sa pagiging isang maliit na instrumento sa pagtulong kay Brother Eli, dinala ang Ebanghelyo sa mas malawak na madla. Sa isang pulong sa mga manggagawa ng simbahan, nagsalita siya tungkol sa isang ideya ng pag-imbita ng pamilya at mga kaibigan sa isang maliit na pagtitipon na may isang segment kung saan si Brother Eli ay maaaring magsalita at maaari silang magtanong pagkatapos nito. Iyon ang naging kapanganakan ng The Bible Exposition. Naging mas abala si Brother Eli kaysa dati. Bukod sa kanyang mga schedule ng broadcast sa radyo at telebisyon, si Brother Eli ay nagsagawa din ng mga Bible Exposition sa iba't ibang lokasyon sa buong bansa, mula sa mga covered basketball court hanggang sa mga stadium at coliseum.
Sa pagbubukas ng internet na isang bagong paraan upang kumonekta sa mga tao sa buong planeta, inilunsad ni Brother Eli at Brother Daniel ang w w w dot ang dating daan dot org noong nineteen ninety-nine. Pagkalipas lamang ng dalawang taon, inilunsad ng M C G I ang web T V dot ang dating daan dot net na nagtampok ng twenty-four oras na serbisyo ng video streaming ng mga programang The Old Path na nagbibigay ng agarang access sa mga question and answer na video nito ng sinumang online. Ang programa at ang Ask Brother Eli, The Bible Will Answer format ay naging most popular kaysa dati sa loob at labas ng mga isla ng Pilipinas. Bininyagan ng mga miyembro sa iba't ibang bansa at kaya noong January thirteen, two thousand four, ang pangalan ng simbahan ay binago sa isang mas angkop na katotohanan, ang Members Church of God International o M C G I. Ang programang Old Path, ang host at staff nito ay umani rin ng mga papuri mula sa iba't ibang award-giving bodies. Not to mention the different charities such as Bible Giving and Blood Donation na isinasagawa ni na Brother Eli at Brother Daniel mula pa noong nineties. Siyempre, hindi pareho ang iniisip ng lahat. Dahil gaya ng pinakamabuting kahulugan ng mga intensyon at aksyon mula noong unang panahon, hindi rin sila ligtas sa kontrobersya para sa iba. Kaliwat kanan ang mga demanda at paninira ang kinakaharap ni Brother Eli dahil lamang sa kanyang matapang na pagbunyag ng baho ng iba't ibang relihiyon, gaya naman ng dinanas ng mga unang Kristiyano. Ang may katuturang paraan, scientifico at katuwirang mula sa kasulatan na paraan ng pangangaral ni Brother Eli ay nakakuha ng kahulugan ng kanyang pangalan sa salitang basa o basahin. Para sa mga nakinig sa kanya na mangaral kahit nasa loob lamang ng limang minuto, ang termino ay isang hindi mapag-alinlanganan na pangunahing sangkap at hudyat na ang kasunod sa mga pahayag ay mga talata mula sa Biblia. Ang tanging pagkakataon na magkaroon ng mga quote mula sa iba't ibang teksto ay maaaring kapag tumutukoy sa isang scientifikong katotohanan na nag-highlight ng mga katotohanan sa Biblia o mga paniniwala at gawi ng isang relihiyon mula sa kanilang mga opisyal na aklat sa tuwing sumasagot sa pagtatanong ng isang tao.
Bagamat ang taus-pusong pagsasaliksik at transparency ay maaaring kasiyasiya sa isang taong naghahanap ng katotohanan, hindi ito matamis para sa mga pastor at pinuno ng ibang simbahan, lalo na pagkatapos na hindi makayanan ang bigat ng katotohanan sa kanilang mga debate kay Brother Eli. Mula sa naturang mga ugat ay umusbong ang serye ng mga tila hindi magandang pangyayari na humantong kay Brother Eli na umalis sa bansa para sa isang walang tiyak na panahon ng pagbabalik at nangaral sa ibang bansa. Marahil ay ipinanganak na takot sa matataas, si Brother Eli ay hindi mahilig lumipad o sumakay ng eroplano, maliban sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Madalas siyang sumakay ng mga bangka upang pumunta sa mga lalawigan ng Pilipinas na malayo sa labas ng Luzon Island. Ngunit iba ang ipinayo ng kanyang kapalaran. Sa kabila ng mga banta at paghihirap na dulot ng pangrelihiyong pag-uusig, nagpatuloy ang pangangaral ni Brother Eli sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng radyo, T V at World Wide Web. At gayon paman, naghanap pa rin si Brother Eli ng paraan kung paano siya makapangaral ng higit pa habang nasa ibang bansa. Ibig sabihin, bukod sa Bible exposition na ginanap niya sa mga bansa tulad ng Singapore, London at U S A. Mga tatlong linggo lamang pagkatapos ng kanyang ika-anim na pung kaarawan, inilathala ni Brother Eli ang kanyang unang dalawang blog, Dissecting the Worst Mass Murder in American History at Is There Another Earth sa isoriano dot wordpress dot com noong April twenty-six, two thousand seven. Sinasaklaw ng blog ang mga paksa mula sa pangalawang pagkakataon ng pag-ibig hanggang sa mga alternatibong lunas para sa mga karamdaman sa katawan. At higit sa lahat, ang payo ng banal na kasulatan para sa paghahanap ng mga solusyon sa mga tanong tungkol sa buhay at anumang bagay sa ilalim o light years ang layo mula sa araw sa bagay na iyon. Noong two thousand nine, pinuri ng Mashable ang blog bilang Most Educational to Follow sa Open Web Awards nito. Napag-isip-isip ni Brother Eli na marami pang ibang lahi at wika ang naghihintay na malaman pa ang tungkol sa mabuting balita na ipinangaral niya. At nakita niya ang saklaw ng lahat ng ito nang magdaos siya ng Bible Exposition sa pinakaunang pagkakataon sa isang malayong bansa. Ang Brazil bilang isang bansa ay higit na Katoliko katulad ng Pilipinas. Nung panahong iyon, si Brother Eli ay sumusunod sa payo ng Panginoon sa Mateo ten twenty-three tungkol sa pag-uusig.
at iningatan sa puso ang isang propesiya sa Jeremias fifty-one forty-five kung saan tatawagin ang bansa ng Diyos. Sa tulong ng isang Portuguese interpreter na inatasan niya, naglagay si Brother Eli ng tatlumpung minutong programa sa Brazil na pinamagatang O Camino Antigo. Nakapagtataka, sa loob lamang ng isang buwan ng pagpapalabas, bumuhos ang mga liham na nagtatanong kung saan siya maabot. At dito na nga ang pagsilang ng unang Bible exposition doon. Hindi alam kung gaano karaming tao ang magpapakita. Nagpareserba si Brother Eli ng medyo maaliwalas na lugar. Ngunit habang papalapit ang kaganapan, ang bilang ng mga tao na nagpahayag ng interes na pumunta, ang ilan ay bumiyahe pa ng higit sa sampung oras para lamang pumunta roon. Kinakailangan ni Brother Eli na gumawa ng mga huling minutong kaayusan upang makahanap ng mas malaking lugar para sa kaganapan. Habang si Brother Eli ay nangaral, may mga luha at tawanan at mga patotoo kung gaano ito kapanipaniwala na pagkatapos ng dalawampu o limampung taon ng pakikinig sa iba't ibang mga pastor sa Brazil, kinakailangan ng isang tao mula sa silangan, isang Pilipino, na sa wakas ay narinig nila kung ano ang dapat nilang marinig. Ngayon, mayroong higit sa apat na daang mga lokal sa buong Brazil lamang at daan-daan pa sa kalapit na mga bansang nagsasalita ng Espanyol hanggang sa Mexico. Ang bilang ng mga miyembro ng simbahan ay patuloy na lumalaki sa tulong ng Diyos at parami ng parami ang mga tao sa buong mundo ang naabot ng programang The Old Path. Ngayon, ito ay na-broadcast twenty-four seven sa pamamagitan ng pitong satellite provider at maging sa YouTube, Facebook, Twitter at Instagram. Nang ideklarang pandemic ang coronavirus disease noong March twenty twenty at nang i-lockdown ang iba't ibang bahagi ng mundo, sinabi ni Brother Eli na ito ang isang pagkakataon upang makisali sa mga tao sa pakikinig sa mga salita ng Diyos habang sila ay nakakulong sa bahay. Matapos magdaos ng dalawang magkasunod na Bible exposition sa isang araw, ibinigay ng Diyos kay Brother Eliseo Fernando Soriano ang kanyang well-deserved rest noong February ten sa Brazil, pero sa Pilipinas, February eleven na. Ang pagbuhos ng mga damdamin at pagpapahayag ng mga pagmamahal at paggalang ay dumating mula sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay at iba't ibang relihiyon. Mula sa mga patuloy na nakikinig sa programang The Old Path hanggang sa mga opisyal ng lokal at pambansang pamahalaan hanggang sa presidente ng bansa.